Samtang nagmuni-muni ko ba, nakakita ko ani. Murag gisamukan jud siya sa akoa. Yogon pa bitaw ta. Yawa. <laughs> So kani di akong tuyo, no, kay pagkakita nako, it unlocks a core memory. Murag katong ako'y nadumduman na katong bata pa ta. So ato ning tangtangon, tapos atong kuwaon ni kay naa na siya murag water. So gitry nako siya balik kay tilawan nako siya karon kung tamis ba. <laughs> Murag di pa nako malasahan pero so mao to, try na po balik. So mao ni siya close view. Hello sa mga batang ningdako gyud dira sa gawas sa daan, no. Kanang mga latagaw na bata, kanang apason og bunal. So for sure part gyud ni sa inyong sana siya ay gitawagan na pagkabata kay man ni daghan gyud anang dalan-dalan or kanang sa gawas. Di ba na rare ani, murag 6 siguro, di siguro ni rare ning 5. Pero na rare ani, di ba? And of course, di gyud mawala, no, isumpay-sumpay nato ni siya. So sumpay kay mo na tong sing-sing, pulseras, even aritis. O mo ni siya accessories sa mga batang nindako sa gawas. So gukdo na lang kita og silhig, no, sa tag-iya kay nahurot na nato og panguha ang ilang <laughs> santan, naupaw na. <laughs> So inganaon na siya ka easy, no? Naa na kay accessories. 1, 2, 3, pack. <laughs> So, ayan, that is the final product. So, it has unlocked a lot of memory. Naa pa yellow diri pero few man siya. So, wala na ko labtan. Mao to, bye!